Hi mga lalab! Ako nga pala si Ems. Kung bago ka lang sa channel ko, paki-like, subscribe, at click mo na rin yung bell button para updated ka sa mga susunod ko pang video. Ngayon pong bagong taon, 2021, unahin po muna natin manalangin para sure na sure po tayo na dikit na dikit sa Panginoon.
Manalangin po tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Makapangyarihan at walang hanggang Ama, sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesus, isinugo mo ang iyong Espiritu upang buksan ang aming mga mata, isipan at puso sa pagtanggap ng nais mong ipahayag sa amin. Pinupuri at pinasasalamatan ka namin dahil sa pagmamahal, awa at habag na inukol mo sa amin. Pinupuri at pinasasalamatan ka namin dahil sa lahat ng binigay mo sa amin. Patawarin mo kami sa aming mga pagkakasala sa iyo at sa aming kapwa. Patawarin mo kami sa aming pagmamalabis at mga pagkukulang. Inilalahad namin sa iyo ang aming mga kahilingan na inaasahan namin iyong pakinggan. Batid mo ang aming mga pangangailangan, Panginoon. Kaya ipinapaubaya namin ang lahat sa iyong mga kamay. Gawin mo kaming higit na kahawig mo sa isip, sa pananalita, at sa gawa. Tulungan mo po kami upang mauhaw kami sa iyong mga salita. Maging masigasig sa pagtuklas ng iyong ipinapahayag. Punuin mo ng pag-ibig at katapatan at kapayapaan at kasaganaan ng aming tahanan. Patuloy mo po sanang basbasan ang aming mga pamilya. Patatagin mo po kami sa pananalig sa iyo, lalo na sa panahon ng kahinaan at pagsubok. Lingapin mo po sana ang mga pamilya na ngayon ay nagdaranas ng matinding kahirapan at pagdurusa, nawawala ng pag-asa, nagkakahiwalay dahil sa hindi pagkakaunawaan. Turuan mo po kaming laging magpasalamat sa mga biyaya ng buhay, pananampalataya at kaligtasan. Akayin mo po kami sa kabanalang handog mo upang maging mabuting halimbawa kami sa isa't isa sa aming pamilya, na may takot sa Diyos, nagsisikap, nagmamahalan ng wagas, naghahanap buhay ng marangal, nagmamalasakitan sa aming kapwa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ng Hesukristo, sa patnubay ng Espiritu Santo, magpakasawalang hanggan. Amen. Paalala po sa may mga matinding Pagsubok sa buhay, tingnan niyo lang po ang cross kung saan pinako si Jesus. At sabihin niyo po sa inyong sarili, si Lord nga na kaya niya ang pagsubok sa Kanya, na pinako siya sa cross. Tayo pa po kaya na yan lang ang problema? Hindi po natin makaya. God bless po at maraming salamat.